Ayan, magandang tanghali mga kababayan. Part 2. Ayan, part 2 to. Dahil pangalawang sakay ni ma'am sa tanghali. Hindi ko napakita mukha ko. <laughs> Ito mga kabayan, ayan, part 2 si ma'am dahil natsimpan ulit tayo alas 12 pero hindi natin sinasadya.
Dapat kayo
Hindi naman natin siya inaabangan dahil yung kanto ng lugar niya, bawal kang pumarada.
Mm.
Ayan, si Ma'am Ilay.
Yes. Talaga, kilalang-kilala na ako ni kuya.
Ayan. <laughs> Kasi
<laughs> Sa para ko pa lang, ay!
ang dami kong ano post sa video sa'yo, yung sa meron ako sa Reels, meron din ako sa page, Facebook page, meron din tayo doon.
Mm.
Kaya kilala talaga dahil ang lalaki nung number mo doon sa ano, sa kahit doon sa Reels ko malalaki. Sa loob tayo dadaan, wag dito mo.
Yes, para iwas traffic.
Ayan, napansin ni ma'am hindi na tayo gumamit ng metro. <laughs>
Kaya nga, babayaran na kita this time.
Ay, hindi rin ako kasi once na nakaano talaga, hindi naman ako nag-ano.
<laughs>
Ngayon is, ano to, mga kabayan, episode 64 na.
Ay, wow! Nung nakaraang 49 pa lang yun, di ba?
Oh, 49 ka.
Mm.
Ngayon nasa episode 40, eh ano, 64.
64.
Parami ng parami to. Mga kababayan, episode 64, si Ma'am Ilay, nasa ano din siya, 49. Ayan.
Parang 49 pa lang yun.
Sabi niya Bicolana siya, pero mukhang hindi siya Bicolana.
Hindi, dito na kasi lumaki.
Oh, di ba? Hindi siya Bicolana.
<laughs>
Matagal na kayo dyan, ma'am.
Yes po, matagal na rin.
Ano ba ano nyo sa programa nyo, ma'am? Nagbabalita or sa FM?
AM/FM
Ah, AM, FM. Tapos ngayon, duty kayo. Bali, nasa YouTube na rin kayo, ma'am, mamaya, na?
or FM. Oh, nasa Facebook page ng Radyo Natin Nationwide.
YouTube ba? YouTube?
Ayan.
Bali, alaw na naka-live kayo sa Facebook page.
Yes po.
Yun, panoorin ko nga.
Ay, hindi sa Facebook page, sa ano, Radyo Natin website.
Ah, sa radyo natin.
Mm.
Eh, nahanapin ko to kasi panunuorin ko kayo.
<laughs>
<laughs> Kasi lagi ako nag, ano sa load, lagi talaga tayo nag-ano ng load kasi yung iba. Ilang DJ na kasi to. Usually yung iba hindi nagpapabideo sa atin. Eh ma'am, pangalawang
Pangalawang episode na. Ayan.
episode na to.
<laughs> Parang gagawin na lang kita service. <laughs>
<laughs> Ayan, masasabi nyo dahil legit talaga sa free ride.
Oo, grabe. Hindi talaga ako pinagbayad ni Kuya nung first ride.
Oh, kasi nung una parang ayaw niyong bumaba eh.
Kaya, <laughs> kasi hindi ako makapaniwala, di ba?
Ah,
Pero ngayon, magbabayad na.
hindi lang kayo ang ganong ano dun sa mga video ko kasi yung iba pinuputol ko dahil minsan ang iba iniiwan sa upuan kung ano-anong diskarte din dahil akala kasi talaga nila hindi ako legit sa free ride.
Mm.
Pero ganun talaga dahil nasa legit akong free ride kasi ayaw ko talagang tumanggap dahil ayaw ko ring mabas dahil baka mamaya in-upload ko yung video pero yung pala masama loob niya. Oy, pinagbayad ako niyan eh. Hindi yan totoo, di ba? Masisira lang yung free ride ko.
Ayan, sobrang napakabuti ni Kuya.
Ayan.
Di ba? Nakalibre tayo nung nakaraan. Kaya ngayon, ililibre naman natin siya.
<laughs> Episode, ay hindi po, hindi po.
<laughs>
Usually, nung isang araw may ano tayo. May anong tawag nun, yung sila yung ano, yung nagsagot ng pamasahe ng pasahero sa free ride, may sponsor.
Mm. So, anong pag-uusapan natin ngayon?
Iba-iba naman. Ayan, may tatanong pala ako kay Ma'am Ilay. Ilan taon na pala si Ma'am Ilay? Pangalawang ride.
Ay, wala pa sila, <laughs> akong ride, hindi pa sila nagko-comment.
Hindi pa rin masabi? <laughs> Ayan, si Ma'am Ilay ba may asawa na?
Ayan rin yung i-comment nila. <laughs>
Ayan.
Wala po.
Wala. Ayun oh.
Yes.
Ayan, punta kayo sa ano, sa may Star City, si Ma'am Ilay nandoon lang.
Grabe.
Pero ang tanong, hindi natin alam kung paano siya simulan, kung paano nyo simulan si Ma'am Ilay, naligawan. Maging DJ din kayo <laughs> para kayo mapalapit kay Ma'am Ilay. Ayan si Ma'am Ilay. Di ko alam kung pagbaba mo kasi talagang para doon sa video yung reaction niyo para hindi kayo makapaniwala eh.
Kaya nga. Ngayon, saan tayo pupunta?
<laughs> Sabay aya eh.
<laughs>
Doon sa trabaho siyempre, hindi na nga ako nagtanong kung saan eh. Kasi alas 12:30 na.
Grabe. Mm.
Ay kung alaon ng ano nyo. Radyo natin nationwide eh, no ma'am, no?
Yes po.
Yon. Doon natin pupuntahan si ma'am sa ano niya, sa... Wala daw pala sa Maynila ito mga kababayan, nasa probinsya. Baka yung mga nasa probinsya marinig nyo po si Ma'am Ilay. May video na siya dito sa Taxi Vlog. Ayun.
Yan. Shout out kay Kuya na nagpapa-free ride.
<laughs> Any time of the day, di ba? Walang pinipiling okasyon.
O yun, linggo, ano, naka-live pa siya. Yung ano ko, naka-live yung free ride ko.
Yan.
Pagtanggap ko, bahala na kung saan to papunta, basta naka-live, binigay ko sa kanila ang free ride.
Saan pinakamalayo mong narating na free ride?
Ano, yung pinakamalayo, PGH to ano yata, dito sa may hospital ng Quezon City, sa may Heart Center.
Mm.
Ano yun? May sakit sa puso. Yun yung dineliver ko sa kanila. So, ano naman, hindi naman kasi ako namimili pag alas 12. Pero may time na yung kailangan na kailangan sa umaga, minsan umaga pa lang, binibigay ko na kaagad kasi kung napapansin ko dun sa pasahero na talagang may mga pasahero kasi minsan nag-uungutan sa loob ng taxi dahil wala na tayong ganito, wala, kapos na tayo sa ganun.
Nagpapa-free ride ka na? Oo.
Binibigay ko na kaagad kasi antayin pa ba natin yung tanghali eh kung may nangangailangan na rin naman ng ano natin.
Mm. So ngayon, ang gagawin natin, ibibigay natin sa second rider. <laughs>
<laughs> Hindi. Di ba nakasubscribe naman kayo?
Yes, nag-subscribe na ako sa Taxi Vlog, 'di ba? Kaya suportahan po natin si Kuya Ramson. Yeah.
<laughs>
<laughs> Para mas marami siyang matulungan.
Ano talaga to, yung isa pumayag na, hindi ko alam kung nag-start na siya magbigay ng free ride yung isang taxi driver na taga Quezon City.
Mm.
Nag-ano na siya nung isang araw sa akin na magbibigay siya, pero hindi niya alam kung kailan starting kasi bago lang din siya. Kasi gusto nga namin marami. Yung isa kong kasamahan pumayag na din. Bali, nagbigay na rin siya kaya lang iba pangalan ng vlog niya. O di ba? Dalawa na kaming LP Bloom. Pag nakita mo itong 1193 next month, hindi na to ang dala ko.
Mm. Ay, improving na, iba na.
Iba na. Hindi, bago talaga, bagong taxi na yan.
Eto, sa'yo talaga 'tong sasakyan na 'to?
Hindi. Boundary lang din to, dyan sa garahe galing.
Ah, susunod.
Kaya ako to dinala dyan dahil yung aircon ko namatay kagabi. Ngayon yung pan niya pala, palitin. Kaya kung pansinin mo, malakas pa din yung aircon ko kahit sobrang init. Eh mga kabayan, nandito kami ni Ma'am Ilay. Kasi hindi niya alam yung palayaw niya, Ilay pala. Nagtanong-tanong na kasi ako. Dahil hindi rin ako mapakali. Pero siya si Ma'am Ilani. Produkto ng taga-Tabaco. Tabaco, ma'am, no?
Hmm.
Uy, uwi kayo dun. Ang ganda kaya ng lugar ng Bicol. Ayan si Ma'am Ilay. Part 2.
Yun, hello, part.
Pangalan nyo na po ilalagay ko dito sa part 2.
<laughs> Yung una, anong pangalan?
Ano, isang DJ lang nakalagay.
<laughs> Hindi ba nakikilala?
Ah, hindi pa.
Ngayon nakilala na.
Ano pa, ay, ano pala spelling ng Ila ninyo mo eh? Ay, ma'am.
Elai.
Single L lang.
Single lang.
Ayan. Yung in, ay, yung niya ay yung dulo. Ilani. Ayan si ma'am.
So, yung susunod, ano nang ano mo, kanino nang sasakyan yon? Sa'yo na.
Sa kanila pa din, wala pa akong pambili nun, ma'am eh.
Ah, sa kanila pa rin.
Usually maraming nag-o-offer sa atin na ano, yung bali tatlong company nang nag-o-offer sa akin na walang down, kaya lang ayaw ko tumanggap dahil mahirap maghulog nun, ang taas ng hulog eh.
Mm.
Pero inaasikaso, kaya lang sabi ko, wag na lang kasi kung may linya sana okay naman. Pero ayaw ko dahil yung gagastusin mo pag-asikaso ng linya, mahirap, mabigat.
Saan-saan ang biyahe mo?
Ano, ikot-ikot lang ako dito. Kahit saan, kaya sabi nga eh, strike anywhere, kahit saan ng pasahero, doon lang tayo. Hanggat may pumapara, minsan Alabang, kung saan saan. Ayan, ang tambayan ko dito. Napansin nyo tong ano na to, stoplight sa kaliwa, may kapihan dyan lagi ako. Tambayan niya ng mga mababait na driver. <laughs>
<laughs> Anong kape dyan?
Oo, kasi ano yan, tulong-tulungan sila, tulong-tulungan kami dyan.
Masarap ba yung kape dyan?
Kung halimbawa ang driver hirap sa biyahe, kumbaga, kanya-kanya sagot ng merienda.
Mm.
Ayan o, hindi ko lang ibinablog yan. Ito sa kaliwa, yun sa may stoplight na may puno ng mangga.
Masarap ba yung kape dyan?
Hindi naman, yung ano lang, tigdudusi lang. Hindi kami sanay sa ano, yung Starbucks.
Ah.
Si Jigo Bandido nga nung nakaraan, sinisigawan ko nga dyan si Jigo eh. Kasi kilala ko siya, usually kayo naman din ganun eh. Hindi nyo naman kilala yung mga fans niyo eh. Di ba si Jigo Bandido yung kalbo?
Mm.
Oo. Kasi lagi, init-init tumatawid papunta doon sa ano, Mang Inas, sa Jollibee ata yun. Ayan ang tambayan namin. Maraming kumakain dyan.
Ah.
Ang tubig dyan, hindi ka matatakot. Mineral ang tubig nila dyan sa kape.
Wow, social.
Hindi kasi kami nagturo. May nag-sponsor din sa ate-ate. Dahil para nga sila, yung kakape sa kanila, talagang safe doon sa iniinom.
Mm.
Kasi marami dyan, yung dalang galon, sa gasolinahan lang kinukuha yung tubig.
Mm.
Ayan si Ma'am Ilan, eh, lumalapit sa atin. O, di ba? Maganda siya.
<laughs>
<laughs> Ayan. Siya ngayon ang episode 64.
Si Ma'am Ilani ng radyo natin nationwide. Ayan. Paano siya mahanap, ma'am, sa ano? Sa YouTube ba? Eh, no? YouTube lalabas siya.
Yung website po na radyo natin nationwide. Search nyo lang po.
Pero pag sinorch sa YouTube lalabas siya.
Meron din naman.
Ayan. Ngayon, panunurin ko siya ngayon mga kababayan sa radyo natin sa YouTube.
<laughs>
Pagbabang pagbaba niya, titingnan ko kasi alauna o alauna pa naman daw ang ano niya, titingnan na natin.
Hanapin niyo na po.
Ayan, makikita nyo to si mama yan, mga subscriber ko. Subscribe nyo rin siya sa ano niya, may page yata to si ma'am, may page din kayo, ma'am.
Meron po. Ayan.
Anong pangalan nyo, ma'am? Para masubscribe din ko po kayo. Kasi search ako na search, hindi ko kayo makita eh.
<laughs> Itutour na lang kita mamaya sa office.
Ay!
Ay!
Ala!
<laughs> Ala.
Ayan, nakala kasi nila talaga, ako talaga hindi ko tinigilan na, kasi usually yung iba kong mga nakasama, binabalikan ko lahat yung mga nabibidyohan ko sa pre-ride. Ngayon yung iba, sa probinsya, yun yung mga taga Cebu. Pag nandito sila, nagpapasundo sa akin. Tulad sa 18, taga ano yata siya? Thailander yata. Nabigyan ko din kasi sila ng pre-ride. Ngayon, pabalik sila dito. Gusto nila bumawi, nagpasundo sa airport. O, di ba? Meron tayong pre-ride pero sila bumabalik sa atin. Kaya si Ma'am Ilay, hindi ko to titigilan. Hanapin ko talaga siya. Nung pag-uwi ko pa lang nung gabi, hinanap ko talaga to. Hinanap ko talaga. Ang daming ano, national. Kaya,
Kailan ka bumalik doon para sabi sa mga security guard?
ano, kinabukasan, yung gwardiya, pinakita ko, boss, kilala nyo ba to? Ay, si Ma'am Ilay yan. Oo, sa radyo natin. Paano mo na videohan yan? Buti pumayag. Sabi ko nga, eh, mukhang matapang eh.
<laughs>
Sabi niya, oo, magalpak pa siya sa video. Eh, sabi ko, hindi naman siguro. Kasi sabi ko, karamihan dito, Bicolana eh. Ilang DJ dyan ang Bicolana. Di ba si, ano, si katambal, yung tambalang Christopher? Bicol din yun eh, Albay. Ayan mga kabayan, kwentuhan lang kami dito dahil ito, malapit na kami rito. Sa episode 64, siya naman uli, tanghalin tapat. Ayan, Mamila, ano masasabi niyo dahil kayo ang episode 64?
Yes, maraming maraming salamat.
<laughs>
<laughs> Hindi ko na naman po inaasahan na si Kuya ang aking mapapara.
Yung panglimang episode, ano nito, part 5, service na ako nun. <laughs> Ayan. Ito, pinapasokan ni Ma'am Ilay. Doon kayo sa kabila, eh, no?
Yes.
Kahapon na tinitingnan kita dyan nung isang araw kasi ang dami dyan, nakagown. Kaso siguro ba?
Hindi ako kasama doon.
Oo.
Yes. Ayan, dito na lang po tayo.
Ayan, ma'am. Okay, sige, ma'am.
Maraming maraming salamat po.
Thank you, thank you. Okay.
Ayan, supportahan po natin si Kuya Ramson ng Taxi Vlog.
Episode. Ayan.
Maraming maraming salamat. God bless. Ingat po tayong lahat.
Oh, hindi. Oh, hindi na siya tulad dati nung reaction niya nung una. <laughs> Oh, sige, ma'am.
Okay, thank you po.
Thank you, thank you. Episode 64. Thank you, ma'am.
Okay na po. Bye-bye na po.
Okay na, bye-bye na po. Oh, wala pong ibibigay dahil hindi tayo natanggap, bawal po.
Sige na po. <laughs>
Okay.
Itutour kita.
Sige, ma'am. Thank you, thank you.
Thank you! Sige na po.
Ayan.
Cut. And let's end this video. <laughs> Bye!
<laughs>